Ayan, gumagawa ng ano, silungan ng motor. Yung kapitbahay ko, pamangkin ko. Silungan ng motor yan, oh, ginagawa. Bali, tatlong yero yan. Tatlong yero ilalagay dyan. November one. Kasi yun lang ang holiday. Problema, aywan kung may makukuha na ng yero. Kasi ano raw eh, yung uh, ang dami niyang napuntahang hardware eh, wala pa yatang bukas. Dito kasi sa baryo namin, dalawa yung hardware. Sa kabilang baryo, Palwa Bunton, sarado yata. Aywan kung saan pupunta. Parang gagawi siya ng Atulayan, San Gabriel. Silungan niya ng ano, motor. Kasi sila may motor eh. Dalawang motor nila. Eh, alangan na ipasok ko doon sa ano. Pinapasok naman dyan sa salas. Eh, kako, sige. Lagyan niya. Kasi temporary lang naman yan eh. Walang problema yan. Hindi mo gamitin lang kayong ano, mas. Pikit-pikit ka lang yan. Tatlong yero yata ito. Tatlong yero yata ang lusot dito. Tatlo. Dalawa. Ilan? Ilang yero? Tatlo, dalawa. Ha? Tatlo yan? Tatlo daw na yero. Pagpapatungin na lang. Hindi naman pwedeng hatiin. Sayang pag hinati. Meron din akong ilalagay na yero dito. Magpapalit din ako rito eh. Hindi ano. Papalit din ako ng dalawa dyan eh. May dalawa rin papalitan dito eh. Ayan, na-welding na.
Nawiwildi.
Yan, saba. Ilalaga ko yung saba. Yan talaga. Basta may tanim ka, may aanihin, sabi nga nila. Ayan. Saba. Habang mataas yung tubig doon, nahinog. Ayan, ngayon. Ayan ang aking almusal ngayon. Saba. Diba? Saba. Hi. Good morning. November two.
Dito tayo ngayon sa kulungan ng baboy. Ayan o. Oh, may tubig pa sa gilid. May mga baha-baha pa. Ayan o. Oh, ito ngayon. Nililinisan ko itong ano, itong uh, wallowing pool. Ayan. Kaya madilim ngayon, may bagyo na naman daw. Si ano, pangalan nun, Mersa ba ang pangalan nun? Ah, nakalimutan ko ng pangalan ng bagong bagyo. Nakapasok na ako ngayon hanggang ano, hanggang tuhod ng tubig. Ayan o, sitwasyon. Kaya kung kayo magbababuyan, huwag yung naabot ng tubig. Kailangan mataas na lugar. Buti na lang at mayroong bakanting uh, mapapaglagyan doon sa mga baboy doon sa gawing itaas, malapit sa bahay. Katabing bahay namin sa taas. Yun yung ibang ipa. Diyan sa taas na yan. Pero ito, hindi ko alam kung uh, ito eh pwede pa. Pwede siguro pero patutuyuin. Pag nilagay mo rito yung baboy, eh baka manibago. Di bali kung native. Pwede siguro dito. Pero may tubig pa yun. May mga tubig-tubig pa yan. Ayan, oh. Halos ka-level pa sa loob. Yan. Baha yan. Kahit dun eh, may tubig pa rin dun eh. Oh. Dun sa bahay na yun, may tubig pa rin sa loob.
Yan, magto two weeks na yata to. Oh, magto two weeks na. Siyempre, bago dalhin dito yung baboy, kailangan tuyo na yan. Kaya nilinis-linisan ko. Problema nito, kukuha na naman ng ipa sa ano, tabok. Tabok kasi yung pinanggalingan nito eh. Ayan o. Kaya yan, makikintab na yan. Tubig pa yan. So, subukan ko nga, pero kuwan eh. Kung aalisin ko yung tubig dito sa loob, baka pumasok pa yung iba kasi baka mag-penetrate yung tubig. Pumasok sa mga pag-itan pa ng ano, siwang-siwang na hollow blocks. Pero ito, try kong bawasan. Ito, wallowing pool. Ayan. Ayan yung ipa. Punta rito sa kabila. Pati yung mga itlog dito, ayan. Itlog yan eh. Kasi dito, meron ditong, dito, dito. Meron ditong, uh, ano to, naglilimlim na manok. Nung inalis ko yung tubig kahapon, ayan, lumabas yung mga itlog na yan. Ayan. Isa yung itlog na yan eh. Ayan, mga itlog yan, oh. Palubog sa ano, sa buhangin, sa ano, sa ipa. Ngayon, pag natuyo yan, subukan kong ilaga para sa aso. Kung kakainin ng aso. Yan ang tubig, oh, hanggang dito, oh. Yan, oh. Yan yung dasto ng ipa. Pero ito, may laman pa ito. May laman pa yan. Hindi naman inabot sa taas eh. Hanggang dito lang yun. Hanggang dito lang ang tubig. Lubog ako, lubog. Ayan. Pati yung sa babuyan ng yung anak ko. Yan siya, hindi pa siya naglilinis. O yan. Hindi pa siya naglilinis. Pero may pinagdalhan naman ng biik niya. Kasi yung kapitbahay namin, meron dong bakanting uh, kulungan ng baboy. Doon inilagay. Ayan o. Tubig pa yan. Oh.
Ayan o. Tubig pa yan. Tinaas ko na yung trapal para mahanginan at bahagyang matuyo yung ipa. Pinag-iisipin ko nga kung papalitan pa yung ipa o patutuyuin ko na lang sa hangin, hahalu-haluin ko na lang. Pero hindi pa pwedeng lagyan ng ano, bawasan ng tubig. Okay. Dito na lang po. Yan, ang sitwasyon ng kulungan ng baboy ni Ka Pisie. Yan. Madilim kasi nga pinutol yung kuryente rito dahil uh, aabutin ng tubig yung kontador. Madilim naman ngayon dahil walang sikat ng araw dahil may bagyo na naman. May, ano yun? Hindi ko alam kung pangalan, Mersa. Okay, hanggang dito na lang po.
Kinuha ko yung kinuha ko yung uh, laman ng drum doon sa baba. Kasi hindi naman inabot yung ano yung drum eh. Kalahati lang ng drum yung, yung inabot ng tubig. Pero yung laman, hindi naman nalagyan ng ano ng tubig baha. Kaya kinuha ko. Nilipat ko na rito. At saka yung mga pipe nagloose na. Kasi dinaanan yata ng mga mga puno ng kung ano-anong debris yung bumangga doon sa pipe sa kulungan ng ano ng uh, baboy. Itong vitamins na ito kaya may itim, humekbet. Yan. Yan, inumin niya mga yan. Inumin itong mga ito ngayon. Sayang naman eh, bali nasa ano pa yun. Nasa mga anim na timba pang humikbit yung laman ng drum. Kaya nilili, nililipat ko rito. Isang timba pa lang to eh. Sayang naman eh. Pag naubos ko yung laman ng drum na yon, ayusin ko uli yung mga pipe. Kasi nagloose na eh. Siguro nabangga ng mga, yung mga debris na dala ng baha. Siguro nabundol. Ayun. Kaya nagkameron ng leak doon sa loob.
Yan. Bali, ang laman pala nitong timbang ito, ano? Mahigit dalawang galon. Yan. Lagyan natin ito. Ito. Sayang naman eh. Kasi yung isang sachet nun, ano eh. Yung isang sachet nung humikbit, ikwan eh. four hundred fifty. Sayang naman kung itatapon pa. Eh, ilang buwan ang gamit sana yon. Abuti ng mga dalawang linggo pa yon. Ito yun eh. Hindi ko naman ipinopromote yung ano. Yung, uh, yan, natapon na nga. Ito oh, yan oh, natapon na. Ito. Humitbit. Ay, natapon pa. Ang dami ano. Ay, nako. Oh. Kasi yung isang ano nito, isang kutsara nito, ano na eh. Apat na, ah, isang galon. One gallon. Oh, ang dami oh. Ay, nako! Teka. At kailangan ito yung maayos. Ang dami oh. Buti na salo nitong eco bag. Hmm. Ang dami, ang dami. Sayang. four hundred fifty yan. Oh. Ay! Teka, ayusin ko. Sandali.
Ang dami oh. Dagdagan pa lalo yung aking ilalagay sa bote. Comment lang po, share, subscribe, at pakipindot na rin ang uh, uh, bell para po updated kayo sa mga susunod pang videos ni Ka Pisie. Hanggang sa muli, bye-bye. Ang dami pa eh, oh. Sayang. Siguro yung tumapon sa lupa, mga ano yan. Mga dalawang kutsara pa yan, no? Bye-bye na po, bye-bye.